Mahalin mo para iwan ka.
Mahalin mo para iwan ka?
Eh, di ba kasi gano'n naman lahat ng minamahal mo, iniiwan ka rin.
Kahit anong gawin mo, hindi ka niya mahal. Wala siyang feeling sa'yo. Ha? Tandaan mo yan. Wala siyang feeling sa'yo.
Hi guys, so ngayon naguguluhan ako sa sinasabi ng tao na ang taba gustong pumayat, tas ang payat gustong tumaba. Ba't ako gusto kita, tas ikaw gusto mo iba?
I don't understand this. You're changing.
Matapang ka? Gusto mong pumatay ng tao? Sige, tuturuan kita pumatay. Mahalin mo yung tao tapos iwan mo.
Ang daming ganyan lalaki na gusto kang makarelasyon pero ayaw sabihin kung may relasyon kayo o wala. Tapos ang tinanong, kayo ba? Basta masaya kami pero walang brand. Walang label. Di ba? Yung ayaw sabihin kung magjowa pero pinaparamdam mo naman, di ba? Huwag mo ipaparamdam yung isang bagay na hindi mo kayang panindigan. Kasi di ba kawawa yung tao eh, yung paparamdam mo sa kanya, mahal kita, jowa kita, pero hindi naman tayo magjowa. So hindi mo alam kung kailan ka magdidemand, hindi mo alam kung kailan ka magrereklamo. Pag gusto mong umiyak, sasabihin sa'yo, ba't ka umiiyak? Eh hindi naman tayo magjowa.
Minsan sa buhay natin, may darating na isang tao na magpapaniwala sa'yo na ng walang hanggan. Isang tao na magpaparamdam sa'yo na kailanman hindi, hindi ka na mag-iisa. Yung taong sasabihan ka na ikaw lang, wala ng iba. Yung papangakuan ka ng hindi, hindi kita iiwanan. Pero nako naman, siya yung unang nang iwan.